Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong privilege speech ni Congressman Paolo Marcoleta, anak ni <laughs> Senator Marcoleta, sa Kamara. Grabe, like father, like son talaga. Dinipensahan niya si VP Sara sa kanyang privilege speech. Bakit kung malakas ang kalaban, gusto na lang natin siyang i-impeach? Bakit hindi tayo gumawa ng mas magandang paraan? <laughs> Ganon. So, ito, pakinggan natin.
Malakas ang kalaban, i-disqualify,
<laughs>
i-expel, i-impeach, or i-threaten na i-impeach.
Grabe.
Bakit hindi lang naman po natin galingan? Sana naman po ay baguhin na natin ang ating estratehiya. Sa akin lang naman po. Dahil ako'y miyembro ng 20th Congress, bakit hindi po natin baguhin or reassess ang ating strategies? Kaysa bumabakbak tayo ng bumabakbak ng ating political adversaries. Bakit di na lang po natin galingan? Total, meron naman po tayong 3 taon pa para ipakita na tayo ay mahusay din sa pamamalakad. Ang akin lang naman po, ang this administration has been characterized by treating its political adversaries na pag malakas ang kalaban, i-disqualify, i-expel, i-impeach, or i-threaten na i-impeach. Bakit hindi lang naman po natin galingan? Meron pa naman po tayong 3 taon. Baka sakali at baka sakali, eh, matalo natin si VP Sara sa 2028. Maraming
<laughs> Galing!
Pag
Like father, like son talaga. Ah. Meron pang nag-interpolate sa kanya yung minority floor leader. Minority, yeah. Congressman Marcelino Libanan. Balitaktakan na sila. Sabi ni Congressman Paolo is, bakit parang hindi natin sinusunod ang desisyon ng Korte Suprema? Nagsalita na ang Korte. Sinagot siya ng minority floor leader na eh, dahil may ano pa tayo, may motion for reconsideration, it's not yet final. So, umaasa pa rin sila, itong mga pumirma, no? Yung mga pumirma, yung 19th Congress, umaasa sila na babaguhin pa ng Korte Suprema yung unanimous decision.
Malakas ang kalaban,
Tayo. Dali ha, magbasa lang ko sa mga comments.
Ram, Pampanga. Cong Marcoleta, ewan ko na lang po kung tatagos sa kanila yan kasi sobra kakapal ang mga mukha ng mga yan. <laughs> Si Idnapam Naira, may pinagmanahan. Yun. Like father, like son. Constantino Joey Benitez, so brave. Itong congressman na ito, God bless you, sir. Tama ka po, sir. Oh. Maria Mem, tama, fair fight dapat, mana sama. Thank you, sir. Oh, pareha sila ng sinasabi ni Senator Alan Peter Cayetano na bakit hindi na lang ninyo talunin si VP Sara sa 2028? Bakit gustong-gusto niyo siyang ma-impeach? <laughs> Ganito rin ang sinasabi nitong Congressman Marcoleta. Ang sarap pakinggan, di ba? Oh, ito yung magandang like father, like son. Hindi katulad yung isa. Kaya maraming nabudol kaparehas ko. Akala natin Marcos Senior, Marcos Junior, yan, okay to. May pag-asa pa. Kaya ang daming bumoto sa kanya, 31.6 million. <laughs> Ano na ngayon? <coughs> Pag may problema, anong gagawin natin? <laughs> Ganun na. Yung pinaka-latest ngayon, yung GSIS na issue. Nalugi na ang GSIS, pera ng mga kawawang kawani ng gobyerno. Dahil pensyon yan eh. GSIS, mga public, mga government employees, ininvest sa online gambling. Lugi. So, paano nalugi? So, salamat na lang kay Senator Imee Marcos. May nabasa kong post niya, nag-file na siya ng resolution para imbestigahan. Nung tinanong ang Pangulo, "Ah, hindi ko alam yan. Eh, anong gagawin natin?" <laughs> Mahilig siyang <coughs> magtanong yung anong gagawin natin. O, yung mga top 15 contractors na isiniwalat niya. Tinanong ng media, yan na ba yung mga may connection sa mga politika? Sabi niya nga, bahala kayo, mag-research kayo. Investigative journalism, nasaan na? Tumulong kayo, alamin niyo kung sino-sino ang mayan.
Grabe talaga ang ating ano. Imbes na maganda na yung simula, napakaganda na yung SONA niya na mahiya naman kayo, dapat may managot, imbestigahan natin. Oh, yon, may ibinulgar na siyang 15 top contractors na nagtataka siya bakit sila ang nakakuha ng halos 100 billion. Tapos ngayon, sino ang mag-iimbestiga? Wala pa rin. Malabo. Sino ang mag-iimbestiga? Kung ako, kung totohanan ang hangarin ng presidente na malaman ang buong katotohanan, pinaka-the best niyan yung kanilang data na nakuha. <coughs> Tawag dyan, prima facie evidence na eh. May sabwatan na talaga. O, endorse na niya sa Senate Blue Ribbon Committee kay Senator Marcoleta, at yan may maasahan tayo. Kung sa Kamara, I just don't know. Anyway, balikan natin. May nakakatuwang umalis ang isang Marcoleta sa Kongreso, umakyat sa Senado, may pumalit. Matapang na Congressman Paolo Marcoleta. Mabuhay po kayo, Congressman. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito ay pantulong natin sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako sa tribong ito para makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Una niyang natagaan na og sin. Og magatop na ni siya karon.
Salamat igayon. Nasakat kad inday.
Karon mo na nang gitukod nila balay.
Yan mabisita.
Wala ka mo dito.
Karon human na gid sa pag-atop si Kuya. Maayo na gid nga tan-awon ang iyang balay.
Salamat sa Ginoo nga nakatabang sa akong sini nga pagbalay nako.
Oo. Og pila na ni Kuya ka tuig nga imong gitukod aya pa na atupan?
Ito na ni kabulan bago na aya pa ni natupan kay natabangan kog sin.
So 7 na ka bulan bago pa aya pa na atupan tungod kay natabangan ka og sin.
Natabangan kog sin.
Oh, sige, salamat kayo.